Ayan. Hello guys! This is Soxi Mendoza again at welcome sa aking YouTube channel. So, palambing naman, paki-like and subscribe at para naman masustain natin ang channel na ito. Okay. Ngayon ay Sabado guys, May 25 at opening ng MRRAA at ito gaganapin dito sa Naujan. Kaya maaga tayo. Ayan nga guys, nagtatakbo ako at malapit ng umulan at signal number 1 nga dito sa Oriental Mindoro. So tayo pupunta sa Estrella Naujan para makabili tayo ng mga isda. Nandito tayo ngayon, nalampasan natin ang poblasyon Naujan at makikita nyo napakaganda na rin ng kalsada ng Naujan at makikita nyo mga bahay, maunlad na rin. Ang mga tao dito ay marami mga pinagkakakitaan. Actually, itong Naujan ay famous dahil meron tayong Naujan Lake dito at ito'y dinadayo ng mga turista at mga kung sino-sino. At tayo nga ay malimit tayo nakakapunta dito pero hindi lagi-lagi. Ito ay medyo malayo sa bayan natin sa Calapan at tayo nga ay gumising na maaga para makapunta dito at makapag punta nga tayo dun sa Naujan Sports Complex. I mean sa Oriental Mindoro Sports Complex. So makikita nyo guys dito ay makikita nyo ay pipisikan ito. May mga palaisdaan dito at karamihan sa mga isda na nanggagaling sa dinadala dito sa Calapan ay galing dito sa Naujan. At dinadala dito at binebenta dito dahil mas mataas ang presyo dito at ang demand. So guys, ito makikita nyo ay nakasakay tayo at medyo alanganin tayo at uulan at medyo madilim ang kalangitan at medyo nagmamadali din tayo at ang priority natin ay makabili tayo ngayon ng isdang pansigang at saka ang bilin din ni inay para man lamang tayo makabili ng isda. So nandito na tayo sa may aplaya, lalakad din natin yan at tayo ngayon nagpayong at lalapit tayo dun sa mga pupundo na bangka. So ang time ngayon ay mga 7:30 or 7 o'clock ganun. Hindi ko masyadong na monitor. So guys, makikita nyo ay may mga lugar dito na ginawa na nilang ni resort at Ito ay isang magandang retirement place actually, at dahil ito ay isang fishing village, paglabas mo pa lang ng likod sa may tabing aplaya, makakabili ka na ng mga isda na mga mura bago nila dalhin sa kasa, ay makakabili ka na. At tunay na sariwa at hindi pa ito nalalagyan ng yelo. So guys, ito nga makikita nyo at malapit na tayo dito sa may aplaya. So makikita nyo nga guys itong mga grupo ng mga mangingisda na hinihila nila ang kanilang bangka sa pampang at may mga huli na sila na mga isda at ito ay pinagtutulong-tulungan nilang dalahin dito sa pampang at pagbabahagi-bahagihan nila ang kanilang huli na mga isda at ang iba naman ay dadalhin nila sa kasa, isinusulong nila sa kasa. Ang kasa ay yung pinagsusulungan nila ng mga isda na talaga namimili, kumbaga trader, at sila rin ang nagsusulong sa palengke o naghahanap ng buyer. So ito nga guys, lumapit tayo dito sa bangka at makikita nyo, ito may lumahan dito, may mga ano ba mga isda ito, tulingan, donpilas, at galunggong. Dahil yan ang mga kalimitang nahuhuli ng kanilang lambat. Tinanong ko nga sina kuya kung anong uri ng pamamaraan ng kanilang ginagawa para makahuli at sinabi nila sa akin na lambat daw ang ginagamit nila. Makikita nyo guys, medyo namumuo ang ulap na medyo madilim. Tiningnan ko na baka naman umaga pa lamang kaya ito'y ganito. So makikita nyo naman ang dagat ay payapa rin naman at flat. At pero nagbabadya ito na dahil nga tayo ay may bagyo, kaya ganito ang ambience kumbaga ng ating weather. So ito nga guys ay lalapit tayo sa kanila at susubukan natin na makibahagi at bumili ng kanilang nahuli para naman tayo may maiuwi kay inay. So guys, ito nga, tingnan natin tumatakbo si kuya. Kasi nga, ang uso dito pala sa aplaya ay tumulong sa pagbubuhat ng mga bangka at kapag sila'y tumulong ay inaabutan sila ng kahit kaunting pang-ulam ng kanilang mga kapwa, kapitbahay at mga ka-fisherman o ka-fisher folks o kanilang mga kasama. So ito nga guys, pakinggan natin ang kanilang pinag-uusapan.
Ang dami. Wow!
Anday. Yeah, thank you.
Tatlo lalagyan na eh. Ah. Tutok na yun.
Wow, ito ang gamit ay.
Hindi ka nagsusyo.
Hindi ka nagsusyo. Dito lang siya.
Hindi ko lang ugali ko kaya. Tayo sa kawain. May try.
Kuya, ano yan? Huli saan yan?
Sa lambat na.
Saan?
Sa lambat.
Sa lambat, okay.
Ayan, ang huli sa lambat, binibidyo na.
Ang ganda oh. Okay lang ho ba ang i-post ko? Okay lang, kuya? Ngayon lang kasi ako nakakita.
Pati ate yung ini. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan na, mga magagaling sa pilingan. Nakadali na naman ay. Ate, kuya, pahingi ng pang-ulam.
Na. Lagay. Kuha ka na sa akin.
As din. Kakain ko.
Ilan niya? Yung mga ara.
Oo, ito ano.
Walang ginambol.
Ginambol.
Putol ah.
Oo, wala akong pinuputol din siya.
Hindi ah. Oo.
Ay, eh, ano yung papatuyuin, kuya?
Papatuyuin pa.
Hindi na mamaho.
Ilalagyan ng asin.
Tapos?
Ibibilad sa
Ay, paano yun? Yun ay, ano, parang latigo gayon?
Oo, latigo.
Ah, hindi natutunaw.
Hindi naman na. Hindi. Pag natuyo, Aswang.
Yun ang panghampas mo sa aswang. Nako, kakatakot. So guys, natapos na nga ang ating pamimili. Makikita nyo na daanan natin itong isang palaisdaan at umaambon-ambon. Actually, binidyohan ko ito dahil ito isang pangarap ko. So dumaan tayo guys dito sa palengke dahil bibili tayo ng, sabi niya la ay special Mickey dito sa bayan sa palengke ng Naujan. So, First time kong nakapunta dito sa palengke at bumili nga tayo ng Miki Miki na pansit. So, take note ha, kung mapapadaan kayo sa palengke ng bayan ng Naujan, bumili kayo niyan at napakasarap niyan. So, guys, tayo ay alas 8 na at uuwi na tayo papuntang Calapan. At ako'y nag-uumapaw ang tuwa at ang dami natin pasalubong kay inay na mga isda. May pansigang tayong isda, malaki. Kaya lang ang problema eh, parang hindi natin alam kung paano lilinisan dahil ang laki-laki nga niya. So ito nga guys, at nandito na tayo sa bahay. At unti-unti ko nang tinatanggal ang mga isda sa plastic. Ipakikita ko sa inyo kung gaano kalaki, 2.2 kilos itong sagisihin na binili natin. Actually, napakasarap itong isda na ito at mataba. So, bali yung presyo ng isda ay nabili natin yung 2.2 kilos ay 640 yata, 640. Tapos yung kilo ng galunggong at saka ng tulingan ay 100 pesos. So, nakarami tayo ng mga binili at atin itong uumpisang kusihin o linisin bago natin ilagay sa ref. Ito nga guys, makikita nyo sariwang-sariwa. Kasi ilang minuto lang naman ang travel time from Naujan to our place. So, pinagagalitan nga ako ni inay, bakit daw bumili ako ng malaking isda? Ang sabi niya, paano mo gayang gagayat-gayatin ang laki? Ang tigas daw ng buto niyan. Medyo naisip ko nga, sa susunod, hindi na ako bibili ng malaki at napakahirap nga kusihin itong malaking isda na ito. So, ito nga guys ay itong mga isdang binili ko, itatago natin sa ref, itong gaya ng tulingan, sasaing ni inay para sa aming mga pusa at alagang aso. So, ito nga guys, itong likod ng bahay namin ito. Ito yung pinakalabahan ko. <clears throat> At free-flowing ang tubig namin dito sa likod na ito. Meron kaming linya ng water supply, binabayaran namin monthly. At at the same time, yung likod namin ay libre ang aming tubig. Dahil nang ito ay provided ng free-flowing na linya doon sa likod ng bahay namin. So ito nga guys, ako'y nagkukumahog sa pagkukusi ng isda. So guys, ako'y nagpapasalamat. Maraming maraming salamat sa panonood ng inyong aming channel. Paki-like at paki-subscribe naman. Pasensya na kayo sa aking boses at napakapangit. Kasi lagi ako umiinom ng yelo. At the same time, tubig na may yelo, kaya nagkakaganito ang boses ko. And from now on, lilimitahan na natin ang pag-inom ng tubig para naman mapabalik ang boses natin. So guys, ito muli si Soxi Mendoza, humihingi ng at naglalambing sa inyo na sana patuloy kayo manood ng aking channel at paki-like, paki-subscribe. Pwede rin kayong magbigay ng kahit na anong comment. Maraming maraming salamat at magandang tanghali sa inyo lahat.